Ah, gusto mo masunggaban eh, malamang aray.
Ga, dalawa-dalawa ng order ko. Sabi ko naman susunggaban pa yung burger.
Eh, ba't titingin? Ba't tingin ang tingin?
Ako'y natingin sa iyo, talagang hindi mo mapigil ang hindi kumain ng burger.
Gustong gusto mo sunggaban, guys.
<laughs>
Guys, ako'y nakakain na. Diyos ko, pinag-video pa ako.
Nakain si Tito Arch na abala tuloy. Siga, klaseng mabubusog sa tubig sa lalaki ng baso. Sa lalaki ng baso, klaseng magiging healthy na siya, hindi na siya madedehydrate.
Guys, pinapakita ko ng lahat yung pera ko kay Lips. Baka mababayaran ako ngayong araw na ito. Baka mamaya ay sa isang linggo pa bayaran ng bakla.
Kaya yung blood chem ay bukas na.
Ay bukas i-blood chem ko na. Lips, may order ka pa ga? Bakit may gayaan ka pa?
Wala na, dalawa na nga ang order ko. Ano may order ka ba?
Abo.
Tapos na yung order natin. Ba't nandito pa aray?
Bay, tama na. Tama na, bibe.
Pag tayo nadalhan pa diyan ng ano eh.
Tama na, bibe.
Ano tama na? Wala na akong order at ako'y busog na din eh.
Eh, eh ba't nandini pare?
Hindi ko alam. Hindi kinuha.
Diyos ko, siguro may order pa yan. Kunwari lang iwala.
<laughs>
Ayaw ipakita. Ayaw ipakita sa mamamayang Pilipino. <laughs>
Wala na nga.
Ha?
Wala na nga.
Ha?
Wala na nga.
Ha?
Wala na nga.
Hi!
Ba't lagi? No more.
<laughs>